Oh guys, tapos na kami. Ayan, thank you Lord. Tapos na. Wala na. Yung tubig mo.
Yan eh.
Ay, meron pa isang tubig na bago. Pare ko. Ah, wala na pala. Thank you, kuya. Wala na.
Kaya mo?
Oo. Sana si Said. Ano? Ah, ayan. Tapos na kami kumain. At kami uwi na.
Wow!
Ang sarap ng buhay. Wag kang, wag, wag mong pigilan. Kasi pagkatapos kumain, wag ka kasi agad uminom ng tubig. Ganun ang ano doon. Hawak, hawak, hawak. Yay! <laughs>
Nakakatuling pa naman. Huwag kayo
The biggest fear of Feli.
Ha?
Yeah.
Otherwise,
<laughs>
Ano?
One by one. You put your...
Ako'y takot sa ano. Ay.
The biggest fear of Feli is high. Feli, yung kaibigan ko, ano naman? Yung elevator. Elevator, escalator, ayaw niya. <laughs> Oh, ayan. Tapos din.
Walang lalaki. Natatakot ka? Singapore lang. Hindi ba halata, sir?
Ayan, busog.
Ano to? Ay, Diyos ko. Ay, ano yan?
Dito, guys.
I, I miss Said and I miss so much. Sabihin ko sana sa tao nagbabantay doon, kuya, can you carry me down?
<laughs>
Baka magalit siya.
Hindi ah, pwede yun. Pagkatakot ka talaga.
Because I'm scared, kuya, please.
Ah, nanyansing lang pala. <laughs>
Diretso tayo doon. Sa, sa pounds yun eh. Oh, da, di, oh, dito lang tayo. Yay!
Oo. Ko, oh, nandito lang pala to. Bakit nyo binenta? Kaya pala nawawala sa bahay ko. <laughs>
Coming, ha? I will call you back if I need. So I can fix things.
Ang mali ko guys, meron na ako dong tawag nito. Tripod, hindi ko pa talaga dinala. Nagpakahirap akong magbitbit. Yung tripod ko, iniwan ko sa bahay. Oh, tahimik dito. Eli, may balak ka pa bang bumuo?
Ang sila nila, no?
Ang cute. Ang cute doon. <laughs> Ah, malaking bata si Abdullah no, ano pa siya, baby?
Chubby-chubby.
Chubby-chubby.
Hi, Said, huwag ka na umakyat. Kakain na ako sa'yo.
Said.
Sana ko baka ibang ligo.
<laughs>
Ay, dapat ituloy, oh, bag, oh.
Eh, ganyan nga yung bag ng babae kanina.
Yan ba? Ay, oo nga yung maleta.
Ay, Jen. Ayan yung trunk, oh.
Mahal to. Dalaw. Nandyan pa sa'yo yung A T M eh. Bili mo, tag-isa tayo. Magkano ba ito? three seven.
Kaya lang, kunti lang naman mailagay mo.
Hindi, upuan nila.
Uy, ganda, oh. Ganda pa. Mm. Yung suit trunk lang sa, ay, yung trunk suit lang sa akin, Belly. Pambiyahe. Pan-travel. Boys! Let's go, guys!
Uy, siya lang because it's five o'clock.
Yalla, yalla, yalla! Hmm.
Bye-bye! See you tomorrow.
Fandom. Yung aming mga anak.
<laughs> Saan ba tayo bababa? This way daw. Oh, may cell pa. Soul therapy.
Ito, ito ang gusto ko bilhin, oh.
Hey! <laughs> Langya ka, Peli. Pinuno mo ang pampers ko. Peli, Peli. Pakita mo nga dito yung ano, bibilhin mo. Dali. Pin- pinuno mo yung pampers ko eh.
Wala na. Oh.
Ayan daw po yung gusto niyang bilhin.
Yung nakabukol, ah.
Ayun, nakabukol.
<laughs> Uy, baka i-vlog tayo na.
<laughs> Ay. Naku, kung saan-saan sasabi itong mga to eh. Ano naman sa... <laughs>
No! Mag-shopping daw sila!
Magsha-shopping pa sila.
It's closed already.
Oh, sabi ko kanina, dadaan tayo sa ano at bibili akong Pampers. Mantu. Kung Fu. Mag, mag-TikTok na tayo ng Kung Fu Fighting.
Kung Fu fighting.
Tapos sige, ah!
Pag ano mo.
<laughs>
Yala, yala, pakut.
Ate, yung pantalon mo.
Oh.
Wow!
Yun.
Oh, yun nga. <laughs> Ay, style. Bakit bumalik tayo dito?
Eh, kasi doon ang babaan.
Ay, doon nga pala. Doon tayo sa binabaan natin.
Ay, nasisi. Alam, daming sale sa ano.
Oo, ang dami nga. Kailangan wala na tayong oras. Sabi ko nga kanina, dadaan tayo ng grocery at bibili akong Pampers. Wala man na time.
No time anymore.
Bukas na lang kung makakalabas ulit.
Oh, nice gown. Oy, pong bright.
Oh.
She said F O C
Yala, yala.
Jenny, kumuha ka na ng isa, oh. Ito, oh. Yan.
Naka, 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 nakalinya na sa ano ko at to cart.
Ah, wow. Naka-add to cart na pala eh.
Yalla guys! Finally we're here. And she's a doctor.
Peli, pag nabili mo na yung gusto mong bilhin, kumuha ka niya ng isa. Yan.
Yung gusto ko yung puti.
Kaya nga, pag nabili mo na yung kaninang gusto mong bilhin. Ayan ka na naman.
Add to cart.
Yeah. Ako nga, ang dami ko ng add to cart sa Amazon. Hindi ko makuha-kuha. <laughs>
Bayaran mo muna yun.
Bayaran mo na ang ano.
Para hindi patong-patong.
Oo.
Hala, o quinse lang.
Oh, ayan na naman tayo sa fifteen. Wala na tayong time, Pelis. Ay.
Kasi yun, nineteen yun eh.
Mas ano to, mas mababa. Kasi fifteen lang. Oh! Oh, dito pa sa R and B. Uy, maganda dyan sa R and B. Peli, uy! Saan?
Trenta, oh.
Silip lang tayo saglit. Sa R and B, mura lang guys. Guys, tara na sa R and B. Ang daming sale. Ayun oh, may sampu pa nga oh. Sampu lang guys. Ay, ano siya, twenty. Huy, twenty lang oh. Ha?
Ano tinanong ng nanay kung saan tayo?
Basta silang nag-shopping, walang nabitbit. Okay. So, ayan guys, thank you for watching this vlog. And pauwi na kami. It's um, quarter to twelve. So,
I have!
I ho! So, say bye-bye, Feli, to my vlog.
Bye-bye! See you tomorrow!
Vlog mo si
Loy, bye! Ha? Oo nga. Jenny, say bye. Jen, bye.
Bye!
Ayun. See you next vlog. And the fifty is there. Say bye to my vlog.
Bye bye.
Yeah. Say, yeah. Marunong na siya. <laughs>
Khalifa.
Burj Khalifa.
Yeah.
We go in Burj Khalifa tomorrow.
Tomorrow, yeah.
Oh, we make a vlog.
Yeah, Bilal, very nice.
Inshallah!
Inshallah.
See, too much wasting money and uh, the like also, huh?
Okay. <laughs>
Yung drinks niya.
Only you, Mami Jo.
Ah, ah, pahawak.
This man.
Ay, ay, mahulog.
Peli.
Uy.
What that?
Ay, sa
Where's your down?
Hmm?
Okay, Sak, tomorrow we go in Burj Khalifa, huh?
We can be
Okay.
We make a vlog and
able. Oh, we can be poop.
Give me some money, no, for petrol, no problem.
<laughs> walang yayan, hiningan pa akong pampetrol.
Yeah, you don't like.
Hindi pa nga kumita tayo, hindi pa tayo, hindi pa nga tayo nag-vlog, kumi hingi na ng advance. <laughs>
<laughs>
You asked already advance.
Okay, okay guys, bye-bye.
The YouTube didn't pay yet.
You.